Good morning guys. Guys, lumaot ako kanina guys. Kaso di nakalusot guys. Bali-bali ang katig guys. Kabilaan katig guys, bali-bali. Hindi, lubog ang bangka guys, lubog. Kahit malaking bangka guys. Laki talaga. Tapos guys, bali guys. Bali guys. Guys, oh, bali. Bali na guys. Kabila, wala nang katig guys. Wala nang katig yan oh. Bali. Tanga mga buya kanina. Wala nang katig oh. Lalaki kasi oh. Tinistingan ko lumaot kanina. Ala, lubog guys, lubog. Wala, alon. Malaki masyado. Ah, bali ang katig. Bali-bali, kabilaan, bali. Oh, bali na ito isa oh. Kabila, wala nang katig. Testingan ko lumaot kanina, ta, hindi talaga kaya. Kaya kasi pain, nakapain na kasi ako eh. Hmm? Wala nang katig, yung katig, asa na? Saan yung katig pa? Saan mo nilagay? Ito na guys, wala na oh. Bali guys ang katig guys. Wala nang katig. Guys, bali na yung katig namin guys. Ay, ito na pala yung katig namin guys. Kung saan sana, ano, kung saan sana napunta yung katig.
Yan, yan.
Lalaki pala talaga.
Yo.
Oh, yan, dyan.
Dito ba, dyan?
Dyan, dyan, sakto yan. Oh. Ah, wala nang katig talaga. Oh. Bali-bali. Hindi ko na video kanina kay alam makalas to kanina eh. Ito yung katig namin guys, napunta na dito sa ano. Bali-bali guys. Wala, wala na. Bali na to guys. Makasira pa to ng bangka. Nilapyan na namin kanina. Wala na, talaga na bali na dito. Laki. Hindi kaya. Malaki na nga yan. Tinalapian na namin bangka na yan. Pero, balik talaga. Oh. Bali. Wala nang katig. Ah, wala ito mamaya to. Ba.
Ayun ni Papa oh. Wala na. Lutang-lutang ang buya kanina. Sobrang daming tubig. May nakalaot, dalawa. Pero kami hindi nakalaot. Ayun oh. Malaki talaga. Hindi kaya ng bangka. Guys, salamat sa panonood guys.